Anong number?
Nakamanti. <laughs>
May pinagchichismisan kami ni Chairman.
Oo nga eh, napansin ko nga eh. <laughs>
Ah, <laughs> mukha daw siyang ring bearer. Oh, good morning, <laughs> Maris.
Oh, good morning ulit, ano? At syempre, good morning sa ating mga kasama dito.
Ah,
Pakilala, ang ganda na feeling kasi tuwing umaga, lalo't nakakapag-unat-unat kayo ng mga buto, di ba?
nang butot, nagkakape-kape. Aba, tama ka.
Ayan, tsaka pandesal.
Magandang ehersisyo nga yung pagbabike, yung pagbibisikleta, bukod sa nakakabawas sa, sa stress at unwanted fats.
Oo.
Aba, nakakabawas din ito sa pollution.
Unwanted fat.
Totoo naman yun.
Effective nga siguro itong exercise at environmental advocacy na to. Pero effective rin kaya ang pagpapatupad sa mga ito? Alamin natin yan, <laughs> sir. Ano?
Oh, hindi ba tayo ma...
Parang tinig, tinignan ako ng masama niya.
Hindi kaya iaano ka, gagan pipitikin ka lang ng mga bus?
<laughs>
Hindi, hindi, alamin natin kung paano safe.
Oo, at saka yung mga nakaparada kasi, di ba, marami niyan eh.
Maganda nga itong bike lanes para sa mga bikers, ano? Pero ang tanong, ligtas nga ba talaga ito?
Oo, alamin natin yan ngayong umaga at mga kasama po natin ngayong umaga.
Mm-mm.
Siyempre, si M M D A Chairman Attorney Francis Tolentino. Good morning sa inyo, sir.
Morning, Chairman.
Morning, ma'am.
Salamat po sa pagbisita niyo rito ah, sa Kape at
Morning.
Parang feeling ko, Maris, safe naman kasi nakarating yung dalawa nating siklista.
Balita. Oh, <laughs> kasi maaga pa.
<laughs>
Ang problema kasi daw dyan, sir, yung ano eh, pag halimbawa mga bandang ten o'clock na ang dami na nakaparada doon sa mga bike lanes.
Pagkatang rush hour? Ah, ganon? Mm, may...
Pero alamin natin yan mamaya.
Sa panig naman ng mga siklista, makakasama natin sina Flor Bambao ng Montalban Cycling Club at Ramoncito Garcia ng Cycling Advocates. Good morning po sa inyong dalawa.
Wow, good morning. Ang kulay natin, no?
Ang ganda. Ay, syempre pang cycle. Para nakikita ka, ang tawag dyan, nag, ano, neon, neon, neon.
<laughs> Oh, para kitang-kita. Mga neon, oo. Talagang magre-reflect ng mga kulay.
Ayan. Uh, unahin natin si Attorney Tolentino. Ayan, uh, Attorney, uh, Chairman. <laughs> Nagkaroon ba ng proper, ano, parang dissemination of uh, information kaugnay doon sa mga bike lanes natin?
<laughs> Dissemination.
Meron po. Uh, mahaba po yung naging proseso rito at uh, malaking tulong po ang media.
Meron naman. Mm. Mm-hmm, mm-hmm. May mga, may mga, nabukas na ba lahat yung pinopropose yung mga bike lanes?
Meron pang isa kaming uh, bubuksan sa Commonwealth uh, next week.
Bubuksan. Ah, okay. Ay, naku, dyan. Killer highway yan.
Opo.
Mm-hmm.
So ilan na po lahat, sir? Uh, ilang mga lugar na po yung merong mga bike lanes?
Yung, sa, yung nauna yung sa Remedios Circle, Manila.
Mm-hmm.
Oo.
Pangalawa yung sa Pasig, Marikina, Marcos Highway.
Mm-hmm.
At yung susunod yung sa Commonwealth Avenue.
So, tatlo.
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 Mm. Tapos,
Ano yung, ano, ano yung mga ginawa niyong ano doon, paghahanda doon, Chairman? Doon, bago binuksan?
So yung proper signages doon, yung physical features noon, may mga lane markings tayo.
Mm-hmm. Okay.
Gaya po nakikita dyan, uh, yan po yung standard ngayon sa Europe, kulay, kulay pula.
Ah, okay.
Uh, yun po yung mga signages. Although sa, sa Rotterdam, kulay blue, blue and white. Oh.
Mm-mm.
oo, pero sir, uh, yun, yun, nakita natin yan, ano? Sa mga susunod pang mga araw, ano pa po yung mga plano natin sa ibang mga lugar? Ilan pa po yung mga lugar na lalagyan natin ng mga bike lanes? At ano-ano itong mga to?
Meron kaming, meron kaming surprise eh, bago magpasko.
<laughs>
<laughs> Talaga,
<laughs> So,
Mga talagang sorpresa.
surprise. Kaya nagagalit yung iba eh, kasi hindi niyo daw agad sinasabi.
Oo, kasi ibang mga motorista hindi daw nila alam, kaya tuloy nadadaanan pa nila yung mga bike lane.
Mm. Mm-mm. Mm. Mm.
may signages naman po. May markings na yan eh.
<laughs> Hindi ba nabubura yan?
Oh. Ah, hindi. Kung mabura man yan, ah, papatungan uli namin.
Ah. Papalitan niyo agad.
Oh.
Eh, mukhang marami nga nakikinabang dito sa bagong lusad na bike lane. Ayan, ating dalawang siklista, galing pa ng San, galing pa kayo ng San Mateo.
Alamin natin, no? Kina Monching at Flor.
No, si siya lang.
Montalban.
Montalban,
Ako po,
Montalban talaga.
Rizal. Kayo po.
dito lang po ah, sa West Ave.
Mm. Sa West Ave.
Kumusta, kumusta po yung ah,
So yung mga inyong experience.
Actually, ako, experience ko,
experience nyo?
Mm.
ah, actually, ako from West Avenue to U P.
Opo, opo.
Oo.
Kung kukunin ko kasi, ang, normally, ang ginagawa ko, nag-alternate route ako instead of using the main road.
Mm. Opo, opo.
So, medyo humahaba yung route ko, kaya lang yung inaano ko kasi primary concern ko yung safety factor.
I- i- yung ruta mo. Mm. Safety. Oo.
So, nag, ah, instead of using Timog o yung Quezon Avenue, dito ako sa loob, sa uh, side street.
Oo, sa mga side street. Oo, kasi nga yung, like yung Quezon Avenue po at saka yung Timog, wala pa namang bike lanes yan eh, no?
Mm, correct. Oh, correct. Wala pa.
Mm-mm.
Mm-hmm. Kayo po, sir, galing, galing kayo Montalban.
Wala pa po ba kayong mga nagiging problema naman so far?
Mm-mm.
Ah, <clears throat> yeah, malayo lang yung pinanggagalingan.
Malayo-layo yung pinanggagalingan niyo eh.
Ah, kung usapin ng safety kasi, ang nagiging problema namin dyan sa bike lanes ngayon, halimbawa dun sa Marcos Highway, Chairman, ah, yung mga nakaharang,
Mm-mm.
Mm,
yun.
Ah.
obstruction, yung mga nagtitinda.
So, yung mga structures, nagtitinda,
Mm.
Mm.
poste, and uh, na hindi ka makakadiretso ng biyahe.
So, bababa muna kayo bisikleta?
Bababa ka, hindi, hindi. Bababa, lalabas ka sa bike lane, pupunta ka sa highway,
Slow down.
Sa, ay, eh, di
tapos saka ka babalik sa bike lane.
Oo, delikado po yun.
makakasabay nyo rin yung mga sasakyan.
Yes.
Oh, naku, ayun.
Correct.
Oh, yun.
Ano pa naman?
So, ang mangyayari kasi, halimbawa kasi sa amin, mga galing Montalban, tapos marami sa amin ay mga regular daily bike commuters na pumapasok sa iba't ibang cities dito sa Metro Manila, ah, nagiging abala yun, yung mga ganong harang sa daan.
Mm. Mm-mm. Sa inyo, oo.
Oo, kaya nangyayari talaga, ang mas pinipili pa rin para dire-diretso ang takbo, para mabilis ang takbo,
Highway.
Highway.
Highway pa rin.
highway talaga, highway talaga ang daan talaga.
Eh, kasabay nyo dyan, mga truck, mga
Oo, mga bus.
Oo, oo.
bus, oo.